You call me señorita. I wish I could pretend I didn't need.
Magandang buhay sa lahat, isang fan, ang nagpahiwatig ng kagalakan. At hinding-hindi niya inakala na ma-meet niya sa personal ang isa sa pinakamagandang mukha sa mundo. Ito ang caption ng fan na nagbahagi ng update sa ating queen, Liza Soberano. I couldn't believe I was with one of the most beautiful face in the world, Liza Soberano. Super blessed nga ang mga fans sa pag-meet kay Liza Soberano. Bihira kasi ang pagkakataon na makahalubilo mo ang iyong hinahangaang celebrity. Thanks for sharing these wonderful photos with Liza Soberano. Bukod sa ganda nito, ay marunong pang mag-entertain ng mga fans. At super bait nito, ayon sa mga nakasama at nakamit na sa actress. Ang ugali daw ni Hopi sa personal ay di mo akalain na isa siyang sikat na artista. Ang ganda kasama at kausap ang nag-iisang Liza Soberano. Palangiti pa ang dalaga at ang boses nito, super lamang. Ito lamang ang iilan sa mga mga gandang katangian ni na Liza Soberano at Enrique Gil. Ganito din kasi ang mga komento kay Enrique Gil ng mga netizens. Sadyang pinagtagpo ang dalawa, sila talaga ang nakalaan para sa isa't isa.
Written in these walls are the stories that I can't explain. I leave my heart open, but it stays right here empty for days. She told me in the morning she don't feel the same about us in her bones. Seems to me that when I die, these words will be written on my stone. The story of my life, I take her home, I drive on.